Guys, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon guys, siguro maninibago kayo kung bakit bigla akong magpo-post ng video dito. Dahil gusto ko lang maliwanawan kayo or maipaliwanag sa inyo yung side ko. Siguro naman lahat ng mga reactor ni Kalingap. So ito na yung time and lahat ng mga fans ni Erica, ni May or ng Kalingap Rab. So ito na yung hinahantay niyo matagal na. Kailangan ko nang i-reveal para malaman nyo naman talaga kung ano yung totoong papel ko sa buhay nila Erica since nung pandemic. Okay? Kasi alam nyo guys, masyado nang kaladkad na kaladkad na yung ano ko, yung pangalan ko, yung picture ko sa mga reactor na vlogger na ano ni Kalingap Rab. So nananahimik sana ako, ayaw ko sanang lumabas kasi kahit papano malalim na yung pinagsamahan namin nila Erica, lalong-lalo na yung asawa ni May, yung tito ni Erica, tsaka yung mama ni Erica. So masyado na malalim yung pinagsamahan namin. Maayos naman yung samahan namin noon. Wala kaming ano, wala akong masabi kasi maayos yung pakikitungo nila sa akin, maayos naman yung pakikitungo ko sa kanila. At the same time, eh talagang maayos, as in maayos, wala kaming problema noon. Nito lang, nung na-vlog lang siya ni Kalingap Rab, siguro doon na talaga nagsimula. Dahil yung iba, nalaman nga nila na ibinablog ko si Erica, ikinokontent ko si Erica, nalaman nila doon, tapos itinatago daw kasi ni Erica. So para naman maliwanag sa inyo lahat guys, ngayon ko sasabihin lahat. Okay? Sisimulan ko sa simula para wala akong ma-miss, para wala akong ano, ayaw kong magsalita ng sobra at ayaw kong magsalita ng kulang. Sisimulan ko kung paano kami nagkakilala nila Erica. Ang simula nito guys, ang totoong kakilala ko naman talaga yung asawa ni May. Kasi ako nagtatrabaho ko as production line leader, production assistant supervisor sa trabaho ko. Then ang asawa naman ni May is nagtatrabaho naman siya sa Cubao bilang isang security guard. So nalalayuan siya kasi panahon doon ng pandemic. Panahon ng pandemic kasi talaga hassle nga naman talaga mag-travel from Cubao to Paco, Paco to Cubao. So nahihirapan siya. Ngayon, In-approach niya ako, nakikita niya siguro ako kasi lagi ako dumadaan sa apartment na tinitirhan nila. Kasi yung apartment ko, paglabas ng gate ng apartment ko, then doon sa labas, yung may pintuan doon, may isang apartment din doon, doon sila nakatira. So ngayon, doon ko nakilala yung asawa ni May. Talaga siya yung unang kilala ko. Yung asawa ni May ang unang kilala ko, hindi sila Erica or hindi sila May. Ngayon, in-approach ako nito ng asawa ni May. Mabait to, itong asawa ni May, napakabait at napakasipag. So in-approach niya ako na gusto niya magtrabaho, gusto niya lumipat ng trabaho dahil nahihirapan nga daw siya. Nahihirapan siya doon sa Nahihirapan daw siya yung pagta-travel niya papunta doon sa Cubao hanggang dito pag uwi niya sa Paco. So what sabi ko, walang problema kung gusto mo pumasok sa trabaho ko, ipapasok kita, lakarin mo lang lahat ng requirements mo. Then pag nalakad mo na kako yung lahat ng requirements mo, ibigay mo sa akin at itatawagan ko sa agency. At yun na nga guys, to cut the story short, nagawa naman lahat niya, nakuha naman niya lahat ng requirements. Then, pinapunta ko na siya doon sa agency. At gaya ng sinabi ko, tinawagan ko sa agency para mabilis-bilis yung proseso pagpasok ni Arnel. Madaling salita guys, yung asawa ni May is nakapasok sa planta and nagtrabaho na siya, trabaho ng trabaho, masipag yung tao, masipag yung asawa ni May, hindi pala absent, talagang masipag as in, kaya hindi ako nagsisi na ipinasok ko siya dahil masipag na nga, mabait pa. So ayun, trabaho siya ng trabaho. And the next is, ang ipinasok naman niya is yung tiyuhin niya. Yung kapatid ng mama ni May. Yun naman ang ipinakiusap niya na pumasok sa planta. Sabi ko, no problem. Sige, paglakarin mo ng ano, kahit first time yan magtrabaho, kahit wala pang ano yan, paglakarin mo ng requirements, itatawag ko ulit sa agency, then ipapasok ko yan dito, wala problema yan. So, gano'n naman nga ang nangyari guys. Ipinasok ko ulit yung tiyuhin ni May para magkatrabaho. Kasi nung panahon na yun is panahon ng pandemic. Panahon siya ng pandemic, mahirap maghanap ng trabaho. Kung wala sa iyo magpapasok, hindi ka papapasukin kasi nga lahat ng company nagbabawas ng tao dahil takot na magka-COVID. Takot na magka-COVID. So, sa madaling salita, kami nag-hire kami ng nag-hire at sa akin wala namang problema. Sabi ko, sige, ipapasok ko kayo para magkaroon kayo ng trabaho. So, yun, nagtapos guys, ayun, nagtrabaho na ngayon mag-tiyuhin doon sa planta. At maayos naman yung naging samahan namin dahil talagang mababait naman sila. Mababait, masisipag, ganun talaga siguro yung mga probinsyano talagang gusto magtrabaho, ganun talaga yung attitude ng mga probinsyano. Kaya natutuwa ako kasi yung ginawa ko sa kanilang pagpasok, sinuklian naman nila ng magandang performance. So ayun na guys. At dito ko nasisimulan kung paano kami nagkakilala nila Erica.
Lumipat na sila ng tirahan doon na sa kabila, sa medyo malayo-layo na sa amin. Doon na sila nakatira. Then, ganun pa rin yung komunikasyon namin. Siyempre, may komunikasyon na kami kasi everyday, nakikita ko sila doon sa planta. Kinukumusta ko, nag-uusap kami. And, ayun na nga, nung time na pumunta ako doon sa ano, kasi mahilig talaga ako guys magluto-luto. Mahilig ako magluto. Minsan, kahit nagtatrabaho ko guys, nagluluto ako dahil ibinebenta ko doon sa mga tao ko or kung sinong gusto mga bumili. Dahil pandagdag ko yun guys sa ginagawa kong feeding program para doon sa mga homeless, sa mga street homeless, pandagdag ko yun, pagpapakain sa kanila. Kaya ginagawa ko yun, nagtitinda talaga ako. Nung time na yun guys, itong asawa ni May nag-order sa akin ng Bicol Express. So dinala ko doon sa kanila. Dinala ko yun doon sa kanila. Doon ko na nakita doon si Erica, doon ko na nakita. Doon ko na nakita si Erica, doon ko na nakita si mama ni Erica. Doon ko na nakita doon sa apartment nila kasi nandun sila mga nagsisiksikan, andun sila nakatira sa isang apartment. Si May, asawa niya, tiyuhin niya, tapos yung mama ni May and yung kapatid niya at saka yung hipag. So marami sila doon. Nakita ko yung kalagayan nila, sobrang di naman ako sa naawa kaso sobrang siksikan sila doon. Sobrang siksikan sila kasi napakaliit na area. Sobrang liit ng area guys. Pinuntahan ko na, dinala ko na nga yung linuto kong Bicol Express kasi order yun ni tong asawa ni May. So dinala ko na doon. Doon ko nakita yung sitwasyon nila sa isang apartment. Nasama-sama sila doon, yung mama nila May, si May, yung kapatid ng mama ni May na dalawa, at saka yung hipag. Sabi ko, tinanong ko si ano, sabi ko dito kayo nakatira, oo daw, doon sila lahat nakatira, doon sila nagsisiksikan. Sabi ko parang ano, kasi ang maliit talaga siya guys, sobrang liit. Ang liit. Tapos ilan yung nakatira doon? Parang ano yata, 1, 2, parang 8 yata guys sila or 7. So sabi ko, ano ba, tinanong ko sila kung anong pinagkakakitaan ni ano, kung anong trabaho, wala daw trabaho. Yun na nga, mabuti na nga nakapasok tong dalawa, yung ano, kasi yun na ang nagsusuporta sa kanila. Pero yung ano naman nito, yung hipag naman nito ni ano ni Gina, is talagang may nagtitinda naman sila ng gulay. Nagtitinda naman sila ng gulay saka yung kapatid ni Gina. So yun lang yung may hanap buhay. Pero si Erica, si Gina, yung mama ni Erica na si Gina, wala silang trabaho guys. Nandun lang sila nakatambay dahil na-trap sila nung panahon ng pandemic guys. Doon ko unang nakilala si Erica at saka yung mama ni Erica.
Kaya yung binigay kong kabuhayan guys sa kanila is para yan doon sa kanila, para makasuporta sa kanila, para masuportahan sila kasi hindi nga naman sila pwedeng umuwi ng probinsya dahil pandemic nga, walang masakyan, or kung uuwi ka naman, mahirap magproseso ng mga papilis para makauwi ka kasi kailangan mo pang mag-medical, kailangan mo pang dumaan sa proseso sa tamang proseso para makauwi ka. Eh, wala naman silang gagastusin noon kasi natrap nga sila doon sa Manila. Wala silang trabaho, wala silang pagkakakitaan. So sa madaling salita guys, nag-offer ako sa kanila. Sabi ko kung wala naman kayong ginagawa, di naman kayo nag-aano, sabi ko, sige, bibigyan ko kayo ng puhunan para may puhunan kayo, may ano kayo, may pantawid, ano kayo, may pantawid kabuhayan kayo para kahit papaano may kinikita kayo sa araw-araw kasi hindi pwedeng nakaganyan lang kayo sa bahay nyo. So ayun na nga guys, nag-offer ako nun guys. Nag-offer ako sa kanila, binigyan ko sila ng pangkabuhayan. Oh, totoo naman yun guys. Tama, totoo yung sinasabi ng mga reactor. Totoo yung kayo mga reactor. O tama yung sinasabi ni May. Na sinabi ninyo, narinig ko doon sa kay Kapidong na hindi naman daw yun lahat sa akin. Yes, aminado naman ako hindi yun sa akin lahat. Kasi sabi ko nga sa inyo guys kanina, di ba? Sa kapatid naman yun ni Gina yung iba. Pero marami ako sa kanilang ibinigay. Kasi nga, iniisip ko, para pantawid kabuhayan nila habang panahon ng pandemic. Hindi ko naman kailangan isabihin kung ano-ano yung ibinigay ko, pero kabuhayan yun guys. Kabuhayan yun para mabuhay sila, para makaraos sila sa araw-araw. So doon ko na rin nakita si Erica guys. Si Erica, hindi naman siya ganun kagandahan. Hindi siya kagandahan kasi medyo malabo nga yung mata niya. Malabo yung mata niya, kaya ang salamin niya ang laki-laki. Siya may angkin siyang ganda, talagang oo naman maganda siya. Pero hindi siya yung talagang kagandahan na as in katulad nito ngayon. No. Hindi siya. Kaya nakitaan ko naman talaga siya ng potential. Sabi ko may itsura ka, maganda ka. Sabi ko marami akong kakilalang designer, kaya marami akong kakilalang photographer, international pa yan, at saka mga makeup artist. Kung gusto mo, gagawin kita model para ma-boost yung sarili mo, yung confident mo, mas lalong lumabas yung confident mo, maging maayos ka, handa kang humarap sa future kung sakasakali man na natatrabaho.
So, sa madaling salita guys, inoffer ko sa kanya yan, inoffer ko kay Erica. Inoffer ko sa kanya, kasi sabi ko sayang naman. Kaunting ano mo lang, kaunting pagpapaka-make upan ka lang, dadamitan ka lang, gaganda ka na. So, ayun, pumayag si Erica. Hanggang hanap ako ng yung mga kaibigan kong designer at saka mga photographer at saka mga ano, makeup artist. Kinausap ko dahil yung pamangkin ko is model. Kaya yung lahat ng ano, kaya lang lahat ng ano, lahat ng mga nagdadamit sa pamangkin ko at lahat ng mga photographer, yun din yung kinausap ko at saka yung makeup artist para si Erica damitan, make-upan at i-photoshoot para maging model, para makilala, para maging maboost yung confident niya, gumanda siya. Sayang naman kasi kung mabuburo lang siya doon sa kanila ng ganun-ganon na lang. Although pandemic, pero pwede naman siya mag-photoshoot dahil 2021 naman yun. So ayun, kinausap ko sa madaling salita, kinausap ko lahat ng photographer na kakilala ko at saka yung mga designer. Go na, sige. Isinama namin siya. Isinama namin siya sa lahat ng ano, sa lahat ng event. Ako nag-aano sa kanya, ako sumasama sa kanya. Isinasama ko siya kasi nga gusto kong ano, gusto ko siyang matuto at gusto ko siyang maboost confident niya talaga guys. So ayun na nga guys. Doon na nagsimula yung modeling career ni Erica. Kung mapapansin nyo guys, di ba mapapayat si Erica. Tapos ayun na, minimake-upan na siya doon guys. Minimake-upan na. Maitsura naman talaga siya. Pero lalo nung minake-upan siya, maganda talaga, as in maganda na. Lalong-lalo na nung tumagal. Talagang gumanda siya kasi lumabas na yung totoong siya dahil na ano na siya, nasasanay na. Nasasanay na. Kaya ayaw naman niyang balikan yung dati niyang itsura. Okay? Tapos, <clears throat> si May talaga, as in talagang from the start, si May sumama rin yan sa amin. Ang model ko lang talaga, si Erica lang naman talaga, kay Erica, si Erica lang naman talaga ang gusto kong tulungan kasi si May may asawa na yan. Sabi ko nga sa inyo guys kanina, yung asawa ni May ang unang nakilala ko doon kasi pinasok ko sa planta yun. Si May, di ko naman inaano yan, inaaya mag-model kasi alam ko may asawa na, although may itsura naman si May. Tapos, si May pero may laging kasama. Lagi namin kasama, sumasama lagi. So, ang gagawin ko, siyempre sabi ko, May, in-approach ko siya, May. Sabi ko, para naman magkaroon ng saysay ang pagsama mo sa amin ni Erica, sige, magpa-makeup ka na dyan sa makeup artist at sumama ka na rin doon sa nagpo-photoshoot, mag-photoshoot ka na para kahit papaano, pinipitikan ka rin, magkaano ka rin, magkaroon ka rin ng ano, memory dito sa photography, dito sa pagpo-photoshoot ng mga model. So, ayun na nga guys.
Nagpa-makeup na rin si May. Nag-post-post din siya. Kaya every time na aalis kami ni Erica, na magpo-photoshoot kami, na mayroon kaming mga lakad, mayroon kaming mga event-event, si May laging nandyan yan, laging kasama. Laging kasama si May dahil ayaw ko pa naman silang ipagkatiwala, guys. Alam nyo ba ang ginagawa ko, ang sakripisyo ko sa magkapatid na yan. Ang trabaho ko sa planta magdamag. Pero dahil ayaw ko silang mapariwara or ayaw ko silang mahirapan, paglalabas ko ng trabaho, kung anong oras, halimbawa alas 9 yung photoshoot, yung event, paglalabas ko ng trabaho, magdamag ako walang tulog sa trabaho, guys. Magdamag ako walang tulog. Pero sinasamahan ko pa rin yan. Sinasamahan ko sila dahil ayaw ko silang walang kasama. Ako mismo ang nagsasama sa kanya. Ako mismo ang nagsasama kay Erica. Ako mismo ang nagsasama kay Miss. Pati si May, isinasama namin yan. Lahat yun, expenses yun akin. Walang sinasagot si May. O yan yung sinasabi ni Erica na simula't simula kasama niya si ate niya. Yes, kasama mo si ate mo. Pero nising kong duling, walang ilinabas si ate mo para gumastos sa'yo. Ako ang gumagastos sa inyo. Okay? Para maliwanag sa atin lahat, guys. Kasi ayaw ko naman na minamalait mo yung ginawa ko para sa pamilya nyo. Kasi masyado naman yatang nakakasakit ng damdamin naman yung gano'n na mga tirada mo sa akin. Lalong-lalo na doon sa voicemail mo. Kasi napakahirap nun. Napakahirap ng ganong sitwasyon. Totoo naman yung sinabi mo. Tapos, alam nyo naman, alam nyo guys, lahat ng ano guys. Ultimong pagra-runway. Makita nyo yan sa Luneta, tinuturuan ko yung mga yan. Sa Luneta, kahit saan kami pumunta, tinuturuan ko yan. Ako mismo nagtuturo. Kahit galing ako ng trabaho, ako mismo nagtuturo para gusto ko humarap sila sa mga tao maayos. Lalong-lalo na sa mga designer at photographer dahil hindi naman yun mga kung sino-sino photographer at designer lang. Ayaw ko silang hamakin, kaya ako mismo ang nagtuturo sa kanila ng personality development, ultimong pagra-runway, ultimo lahat. Tinuturuan ko sila. Kaya kung naging ano man sila, kung naging maganda man sila, kung nag-improve man sila, malaking pagpapasalamat ko yun kasi lahat ng itinuturo ko sa kanila, ipinapa-adapt ko sa kanila, nakuha nila. Natutuwa ako sa magkapatid na yan, wala namang problema sa akin yan before, nung kasama ko yan.
Nag-content pa kami niyan ni Erica na nag-content. At saka wala kaming usapan na ikaw, sasahuran ko kayo. Ang gusto ko lang, sabi ko lang naman sa kanila, lalo kay Erica, i-vlog natin to para may documentation kumbaga. I-vlog natin to para baka sakali kako na maraming manood sa atin at sumikat ka, o kung sasahod ako dito, di ibibigay ko rin sa inyo. Pero sad to say guys, hindi ko sinahod lahat ng content namin ni Erica. Lahat ng content ko doon kay Erica sa Jhun Wonder Vlog or kung sino man doon na mga tinutulungan ko or kung sino man doon mga homeless, kahit sino doon, wala akong sinahod doon sa account na yun. Kaya maling-mali yung sinasabi ni Erica. So ayun, marami kaming ginawang content dahil maayos yung samahan namin. Ito lang talaga. Nagsimula lang talaga nung naano siya, nung napunta siya kay Kalingap Rab. Ako wala akong sama ng loob kay Kalingap Rab kasi bago sila pumunta doon, ginudlak ko pa siya. Nag-chat kami noon, magka-chat kami noon, sabi ko sige, kung ano, kasi ako nagkasakit kasi ko noon guys, inaamin ko yun. Kaya medyo napabayaan ko sila, hindi ko sila nasamahan sa lahat ng event. Kaya kung may event nga kami, sabi ko May, minsan nakikisuyo ako kay May, sabi ko May, ikaw na sumama kay Erica kasi hindi ko kaya, masama pakiramdam ko. O kaya talagang pagod na pagod ako sa trabaho. Pero kahit si May ang nagsasama kay Erica guys, ako ang nagbibigay ng pamasahe, ako ang nagbibigay ng ano nila, panggastos nila para makapunta lang doon sa event. Hindi si May nagbitaw ng pera kay Erica, ako ang nagbibigay ng pera sa magkapatid para lang makapunta doon sa event. Lahat ng expenses noon nasa Manila, lahat ng event ni Erica, ako ang gumagastos lahat kay Erica at saka kay May. So ngayon, nung time na yun, wala naman talaga akong problema sa dalawang magkapatid na yan. Eto lang, nung nakapasok na kay Kalingap Rab, doon na talaga nakakaladkad yung pangalan ko, lalong-lalo na nung si Erica, nalaman na may, sabi may handler na raw, may manager na daw kasi ibinablog na. Tapos si Erica nagsisinungaling. Sinungaling si Erica, hindi nagsasabi ng totoo. So ngayon guys, sa akin walang problema yun. Ayaw kong lumabas nun. Hindi ako lumalabas kahit ano sabi ng mga tao na lumabas ako, kahit may message ako. No. Ayaw kong lumabas kasi tinetreasure ko pa rin yung samahan namin ng pamilya niya. Dahil maayos naman yung samahan namin, ayaw kong lumabas. Kasi ginodluck ko pa nun si Erica, sabi ko good luck. Kasi nagpaliwanag naman yan sa akin si Erica at si May na gusto niyang makatapos na Erica ng pag-aaral. Sabi ko sige go. Doon ka kay Rab para makapag-aral ka, matapos ka ng pag-aaral. Sabi ko good luck. Hayaan mo na yung ano natin. Kasi dapat nung time na yun, babalik kami ng Metro Manila kasi umuwi ako ng Bicol guys. Babalik sana kami ng Metro Manila. Kasi nakabook na yan si Erica for one movie. May pelikula na yan. Pero nung time nga na yun, is nakilala niya na si Kalingap Rab. Siguro si Kalingap Rab is famous.
Nandun na siya sa Kalingap, kaya hindi na niya ipagsasapalaran yung ano niya, yung future niya ulit doon sa pagkikipagsapalaran ulit namin doon sa Manila. So hindi ko na siya inaya guys. Hindi ko na siya inaya noon. Nirespeto ko desisyon nila at ginudluck ko pa siya. Sabi ko, good luck sa iyo, Erica. Sana magtagumpay ka. Sana ayusin mo, magtapos ka ng pag-aaral. Marami pa akong mga binitawang salita magaganda sa kanila guys. Kaya kahit anong palabas sa akin nung time na pinapalabas na ako, kasi nga nalaman na na ibilinag ko na yan si Erica, hindi ako lumalabas guys. Nito lang talaga guys. Nito lang, ito lang, gusto ko na lang talagang ipaliwanag ang side ko na para klaro sa inyong lahat. Kasi ilalabas ko naman talaga, nag-comment lang ako, oo, oo guys, totoo naman yung comment ko doon, nag-comment talaga ako doon. Talagang ganun naman talaga yung pananaw ko kay May. Lahat tayo may pananaw guys. May pananaw tayo sa isang tao. Lalo na kapag ka yung ano, yung tao is di mo naman ano, may nakikita kang ano, kakaiba sa ano niya, kakaiba sa kilos niya. Inyo ko guys mapiplace kasi yun yung pagkakakilala ko kay May. Na talagang hindi siya magpapatalo kahit na kanino. Dahil talagang matapang si May. And yes, kung sinabi kong sunod-sunuran, dahil yun naman yung nakikita ko guys. Minsan pagka wala ako doon at pinapasama ko sa kanila, minsan nga hindi na sila nagpapaalam. Hindi nga sila nagpapaalam na nagbubuk sila. Sabi ko, hindi pwede, huwag kayo magbubuk. Kailangan ako sa akin magpapaalam pa kasi ako nakakaalam kung ano yung gagawin niyo. Dahil ayaw ko nga sila mapariwara. So hanggang dito na lang muna tayo guys dahil masyado na mahaba to. Sa susunod guys, sa susunod na ano ko, na video ko, yes Erica, sasagutin ko lahat ng sinasabi mo sa akin. Alam mo kasi Erica, yung ano, yung respeto dapat hindi nawawala sa tao. Yes, wag kang tumanaw ng utang na loob sa taong tumulong sa iyo, okay lang yun. Pero yung respeto sa sarili mo, yung respeto sa ibang tao dapat ang di winawala. Lahat ng binoicemail mo doon, ilalabas ko. Lahat ng sinabi mo sa akin, ilalabas ko. Okay? Kasi hindi hindi ko gagamitin, hindi hindi kita gagamitin. Hindi hindi kita pagkakapirahan dahil wala naman akong makukuha sa iyo. Wala akong makukuha sa inyo magkapatid, okay? Kayo ang may nakuha sa akin. Ngayon lang ako nagsalita kasi masyado mo kong minaliit, Erica. Kaya pasensya tayo. Sa susunod na video yun ang ilalabas ko, okay? Thank you so much.